Ito na. Yung number one, pasok na kayo sa loob ng sako. Yan, mag-ready na.
Paalala lang po, bawal pong hawakan ang mga poste girls, kundi madidisqualified po tayo.
Oo.
Ang labanan dito, punuan ng sako at bilisan, ha? Okay, magsisimula kayo. Pwede naman tumakbo, wag lang tatalon. Good luck sa inyo. Tatandaan nyo, dapat hindi kayo ma-out of balance. fifty thousand to. fifty mil to, marami pa kayong mga regalo. Kaya ito na, magmula San Juan City, Quezon City, Las Piñas City, Mandaluyong City. Ano pa initeg? Sakorera!
Go!
Go!
Go! Takbo!
Go!
Takbo!
Yeah, yeah.
Go!
Huwag na kayo umikot doon!
Go!
Yeah, yeah, no, yeah!
Bilis! Bilis!
Bilisan po natin! Alerto!
Bilis!
Focus! Focus tayo!
Go!
Go!
Sobra!
Yeah!
Hoy! Ano nangyari?
Go!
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 Go! Go, go! Alerto! Focus! Focus!
Go!
Pasok!
Ay! Ay! <laughs>
Nangunguna ang mga taga Las Piñas at Mandaluyong.
Ay!
Go! Habol San Juan, habol!
Go!
Nahulog!
Oh! Oh! Oh!
Go!
Ah! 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 <laughs>
Go!
Oh! Habol, Quezon City, habol! Bawal po tumalon! Bawal po tumalon!
Ayan! Bilis! Galingan niyo!
Bawal po tumalon! Bawal tumalon, ate! Bawal tumalon!
Sino nangunguna? Sino nangunguna?
Go!
Um, Mandaluyong, tsaka Las Piñas.
Mandaluyong, Las Piñas!
Dali!
Habol, Quezon City, habol!
Salubong!
Mandaluyong, Las Piñas!
Nangunguna ang mga taga Las Piñas City.
Go!
Sakay! Dali!
Nangunguna ang mga taga Las Piñas. Pangalawa ang Mandaluyong. Pangatlo ang Quezon City at pang-apat naman ang San Juan.
Huwag mahulog! Huwag mahulog!
Tatlo na lang ang Mandaluyong, tatlo lang ang Las Piñas.
Habol tayo!
Nangunguna ang Las Piñas.
Habol tayo, San Juan! Habol!
Go, go, go! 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 Go, go, go!
Tayo!
Go! Go! Go, go, go! Kaya niyo yan?
Sayang yan, tatlo na lang, oh!
Ayan na!
Habol tayo!
Dali! Habol!
Go!
Mandaluyong, dali!
Go! Mandaluyong, Las Piñas!
Quezon City, humabol na! Dalawa na lang ang Quezon City, dalawa na lang!
Go! Dalawa na lang!
Dalawa na, li- dalawa na lang din ang mga taga Las Piñas City.
Humabol! Ang Quezon City!
Go!
Oh!
Nakahabol! Nakahabol ang mga taga Quezon City.
Go!
Go, go!
Dalawa na lang kayo!
Go!
Bilis!
Dalawa na lang!
Las Piñas, dalawa!
Go! Go!
<laughs>
Go, go, go!
Concentrate, concentrate!
Go!
Go!
Go, go!
Dali! Dali! Dali!
Pantay na pantay!
Quezon City, isa na lang!
Isa na lang!
Go!
Ang bilis!
Quezon City at Las Piñas, isa na lang
Ang bilis! Quezon City!
ang natitira. Isa na lang!
Go!
Magandang labanan to!
Go, Quezon City! Pampa! Wala. Bilis! Bilis!
Go!
Habol! Habol! Las Piñas!
Go!
Habol mga taga San Juan at
Go, go, go!
Go!
Mandaluyong. Itaas nyo! Itaas nyo po yung sako! Itaas nyo po yung sako! Itaas nyo yung sako! Itaas nyo yung sako!
Go! Bye! Ito, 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 ito! Tayo, dali!
Isa na lang ang mga taga Quezon City.
Habol, habol! Isa na lang!
Habol! Go! Go!
Ah!
Pabalik na ang Quezon City!
Wala na, wala na! Dali! fifty thousand! fifty thousand!
Kaya pa yan!
Naunahan kayo! Naunahan kayo!
Dahan-dahan! Focus! Focus!
Bilis!
Ay! Ay!
Bilis eh!
Uy! Lahat nasa loob ng sako! Lahat nasa loob ng sako!
Bilis!
Lahat nasa loob!
Yun!
Congratulations! Commonwealth Quezon City!
Congrats! Alin na kayo dito! Ayan lahat, nag-enjoy! Kaya naman, Hipo, ibigay mo na ang kanilang regalo.
Dito walang talo, lahat uuwing merong sampung libo!
Salamat sa pagsali, Mandaluyong City!
Salamat po. Salamat po sa pagsali.
Ayan.
At syempre, syempre, pamasahe, tanggapin niyo sampung libo!
Salamat sa pagsali, Las Piñas City!
Salamat, Las Piñas!
Salamat po, salamat po.
Salamat!
Salamat po.
Eto pa.
Excuse me po. At eto pangkain, tanggapin niyo sampung libo!
Salamat sa pagsali, San Juan City!
Eh, salamat!
Salamat po.
At eto na, Commonwealth Quezon City! Congratulations!
Ang gagaling!
Yehey! Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!